Alam mo yung pakiramdam na ginawa mo na lahat, pero parang wala pa ring saysay? Yung kahit anong effort, seen-zoned ka pa rin? Tapos sasabihin mo sa sarili mo, "Siguro kung mas mabait ako, mas mamahalin niya ako." Pero tanong ko lang, kailan mo balak tigilan ang paghabol sa taong hindi naman lumilingon? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Bakit hindi mo dapat ipagpilitan ang sarili mo sa kanya, ayon sa Stoicism? Sa mundo ng modern dating, parang naging normal na ipilit ang sarili. Ghosted ka, mag-effort pa raw. Na friendzone, baka may chance pa. Pero sa totoo lang, minsan ginagamit lang natin ang pag-asa bilang dahilan para hindi tanggapin ang katotohanan. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, ang tunay na kalayaan ay nasa kakayahang tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kontrol at ang pagmamahal, hindi mo kontrol yan. Kaya kung patuloy mong ipinipilit ang sarili mo sa taong hindi naman handa, para kang nagtatanim sa batuhan, hindi tutubo kahit anong dilig mo. Ang masakit pa, habang pinipilit mo siyang manatili, unti-unti kang nawawala. Yung dating masayahin, naging laging malungkot. Yung dating puno ng pangarap ngayon puro baka sakali na lang. Parang kausap mo ang pader, paulit-ulit mong sinasabi ang nararamdaman mo, pero ang tanging sagot ay katahimikan. Sa Stoic philosophy, tinatawag yan na wasting energy on externals. Lahat ng bagay na hindi mo kontrolado, tulad ng feelings ng ibang tao. Kapag dun mo inilagay ang enerhiya mo, mapapagod ka lang. Ang unang hakbang ay awareness. Tanggapin na hindi mo kayang kontrolin kung magustuhan ka niya o hindi, pero kaya mong kontrolin kung paano mo haharapin yan. Ang tunay na malakas na tao ay yung marunong mag-let go. Hindi dahil sumuko siya, kundi dahil marunong siyang pumili ng laban na may saysay. Isipin mo ang sarili mo na parang tubig. Kung ayaw ng lalagyan sa'yo, hindi mo kailangang pilitin pumasok. Dahil kapag pinilit mong pumasok sa sisidlang may bitak, mauubos ka lang. Mas mabuting ibuhos mo ang sarili mo sa lugar na kaya kang tanggapin ng buo. Kailan mo huling tiningnan ang sarili mo sa salamin at sinabing, "Hindi ako mahina, marunong lang akong magmahal"? Pero paano kung ang pagmamahal mo mismo ang dahilan ng paghihina mo? Sa modern dating, madalas natin marinig, kapag mahal mo, ipaglaban mo. Pero hindi sinabing ipilit mo. Iba ang ipaglaban sa ipilit. Ang Stoic way ay hindi takas sa emosyon, kundi pag-unawa sa kanila. Hindi mo kailangang patayin ang damdamin mo, kailangan mo lang silang i-observe at huwag padalhan ng emosyonal na gasolina. Ang problema, habang pinipilit mong mapansin ka niya, mas lalo kang nawawalan ng respeto sa sarili mo. Yung bawat seen, parang sampal. Yung bawat busy ako, parang sugat na paulit-ulit mong binubuksan. At alam mo ang pinakamasakit? Hindi mo namamalayan. Hindi na siya ang nananakit. Ikaw na. Dahil ikaw na ang ayaw bumitaw sa sugat. Ang Stoic ay nagtatanong sa sarili, ito ba ay nasa kontrol ko?
Kung hindi, tinatanggap niya. Dahil doon nagsisimula ang kapayapaan, hindi sa pagkuha ng gusto mo, kundi sa pagtanggap na hindi mo kailangang makuha lahat. Ibalik mo ang dignidad mo sa pamamagitan ng detachment with grace. Hindi coldness, hindi bitterness, kundi maturity. Example, si Marco niligawan si Ana ng ilang buwan. Lahat ginawa, surprise visits, messages, gifts. Pero isang araw nagising siya at na-realize, bakit ako laging naghihintay ng message kung kaya ko namang gumawa ng sarili kong kaligayahan? At doon nagsimula ang pagbabago. Tumigil siya sa paghabol. Nag-ayos siya ng buhay, nagtrabaho, nagbasa ng Stoic books. Hanggang sa dumating ang araw, si Ana naman ang nag-message. Pero guess what? Hindi na siya interesado. Kasi natutunan niyang ang pagmamahal na pinipilit, nawawala ang halaga. Kung ayaw niyang manatili, baka hindi ikaw ang tahanan niya. At ayos lang yon. Sabi nila, kapag mahal mo, hindi ka susuko. Pero sabi ng Stoic, kapag matalino ka, alam mo kung kailan dapat tumigil. Hindi lahat ng laban ay dapat mong ipagpatuloy. Lalo na kung sarili mo na ang kalaban mo. Bakit ang hirap bitawan? Kasi umaasa ka pa rin. Umaasa kang babalik siya, na ma-realize niya ang halaga mo, na pagising mo isang araw, siya na ulit ang mag-chat. Pero ayon sa Stoicism, ang pag-asa na nakatali sa taong hindi mo kontrolado ay parang tali na dahan-dahang sumasakal sa iyo. Kapag araw-araw mo siyang chine-check, hinahanap mo pa rin yung huling seen. Pinapahirapan mo lang sarili mo? Hindi na siya ang nananakit. Ikaw na ang umaalipin sa sarili mo sa pamamagitan ng pag-aalala. Kaya minsan hindi mo kailangang kalimutan siya. Kailangan mo lang patawarin ang sarili mo sa paghawak sa bagay na matagal nang bitawan. 1. Acceptance, tanggapin na tapos na. Hindi ito defeat, ito ay maturity. 2. Focus on virtue. Ibalik mo ang energy mo sa pagpapabuti ng sarili mo. 3. Mind discipline. Kapag naaalala mo siya, huwag mong labanan, obserbahan mo lang. 4. Gratitude. Pasalamatan mo siya, hindi dahil sinaktan ka niya, kundi dahil tinuruan ka niyang magmahal ng may hangganan. Ang tao ay parang libro. May mga chapter na masarap balik-balikan, pero kung doon ka lang lagi nakabukas, hindi mo mararating ang ending na para talaga sa'yo. Kailan mo huling tiningnan ang sarili mo sa salamin at sinabing, "Hindi ako mahina, marunong lang akong magmahal." Pero minsan, yung pagmamahal na yan, siya na rin ang dahilan kung bakit tila nawawala ang respeto mo sa sarili mo. Hindi dahil bobo ka, hindi dahil tanga ka sa pag-ibig, kundi dahil sobra kang totoo sa taong marunong lang magmaang-maangan. Alam mo yung pilit mong iniintindi ang taong hindi ka naman iniintindi? Yung laging okay lang ako, kahit hindi naman talaga okay. Yan ang trap ng emosyon.
At yan din ang ayaw sa atin ng mga Stoic. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mo mababawi ang dignidad mo at paano mo muling maipapakita sa mundo na hindi ka kailangan ipilit para mahalin. Sa panahon ngayon ng modern dating, masyado nang romanticized ang ideya ng ipaglaban mo. Pero walang nagtuturo kung kailan dapat tumigil sa laban. Sinasabi nila, kung mahal mo, huwag kang sumuko. Pero paano kung ikaw na lang ang lumalaban? Paano kung habang ikaw ay sumusubok, siya naman ay lumalayo? Ang Stoicism ay nagtuturo ng isang simpleng prinsipyo. Hindi lahat ng bagay ay dapat mong kontrolin, lalo na ang puso ng ibang tao. Kapag pinilit mong kontrolin ang emosyon ng iba, para kang humahawak ng buhangin. Habang pinipigilan mong mahulog, mas lalo lang siyang dumudulas sa kamay mo. Kaya maraming tao ngayon ang napapagod sa pag-ibig, hindi dahil hindi sila marunong magmahal, kundi dahil mali ang direksyon ng pagmamahal nila sa taong hindi naman gustong tanggapin ito. Totoo, masarap magmahal, pero masakit din kapag wala kang dignidad habang ginagawa mo yon. Yung tipong kahit na-ignore ka na, nagme-message ka pa rin ng good morning. Kahit alam mong may iba na siya, umaasa ka pa rin na baka bumalik. At kahit sinasaktan ka na ng paulit-ulit, ikaw pa rin yung nagsusorry. Kahit wala ka namang kasalanan. Sa mga ganitong sitwasyon, hindi mo napapansin, unti-unti ka nang nawawala. Hindi na ikaw yung dating ikaw. Yung may pangarap, kumpiyansa, dignidad. Ang mas malala, kapag sinanay mo ang sarili mong ipilit ang presensya mo sa taong wala nang pakialam, tinuturuan mo rin siyang maging kampante sa pagkawala mo. Tinuturuan mo siyang okay lang na hindi ka niya piliin dahil lagi ka namang babalik kahit hindi ka tinatawag. At diyan na nagsisimula ang self-destruction disguised as love. Sabi ni Marcus Aurelius, kung lagi mong hinahanap ang validation sa iba, lagi kang magiging alipin ng kanilang opinyon. At isipin mo, ilang beses mo nang pinili ang validation kaysa kapayapaan? Ilang beses mo nang inuna ang baka magbago siya kaysa kailangan ko na siyang bitawan? Sa Stoicism, may konsepto na tinatawag na control and acceptance. Simpleng ideya pero malalim. Ang mga bagay na kaya mong kontrolin, pagtuunan mo. Ang mga hindi mo kaya, tanggapin mo. Ang problema sa pag-ibig, mas madalas nating kontrolin ang hindi natin kaya. Ang damdamin ng iba, ang desisyon ng iba, ang gusto natin sanang mangyari sa kanila. Pero ang totoo, ang kaya mo lang kontrolin ay kung paano ka tutugon. Kaya kung gusto mong mabawi ang dignidad mo, ito ang Stoic way. 1. Tigilan ang self-blame. Hindi mo kasalanan kung hindi ka niya pinili. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang magkasya sa mundo niya. Dahil kung totoo siyang para sa'yo, hindi mo kailangang magmakaawa para manatili siya. Sabi na nga ni Epictetus, kung ano ang hindi mo kasalanan, hindi mo dapat ikahiya.
Kung pinili niyang mawala,
ibig sabihin yun ang desisyon niyang hindi mo kailangang labanan. Ang kaya mong gawin ay piliin pa ring maging mapayapa kahit iniwan ka. 2. Ibalik ang focus sa sarili. Tanungin mo ang sarili mo, kung ibinuhos ko sa sarili ko ang effort na binigay ko sa kanya, Saan kaya ako ngayon? Kasi minsan, yung energy na nilalagay mo sa maling tao, yon yung parehong energy na pwedeng magpalago sa buhay mo. Gamitin mo yung sakit para bumalik sa disiplina, magbasa, mag-ehersisyo, ayusin ang finances mo. Gawin lahat ng bagay na magpapaalala sa'yo kung sino ka bago ka naghabol. Yun ang tinatawag na Stoic self-mastery. Ang pagbalik ng kontrol sa sarili mong mundo, hindi sa mundo ng taong iniwan ka. 3. Practice emotional observation. Ang Stoics ay hindi tinuturuan kang maging manhid. Ang Stoic ay marunong magmahal, pero may awareness. Kapag nalulungkot ka, sabihin mo sa sarili mo, "Ayan, nararamdaman ko na naman ang lungkot. Pero lilipas din to." Hindi mo kailangang labanan agad. Kailangan mo lang intindihin kung saan galing. Baka hindi mo talaga siya namimiss. Baka namimiss mo lang yung atensyon. Baka hindi mo siya talaga mahal. Baka nasanay ka lang sa presensya niya. Ang Stoic ay marunong tumingin sa emosyon. Hindi para pigilan, kundi para alamin kung alin sa mga yan ang totoo at alin ang ilusyon. 4. Choose dignified silence. Minsan ang katahimikan ang pinakamalakas mong sagot. Hindi lahat ng laban ay dapat sagutin ng "I miss you." Minsan, mas matindi ang "wala ka nang marinig mula sa akin." Ang Stoic ay hindi nakikipagtalo para lang manalo. Nakikinig siya, nauunawaan, pero hindi niya hinahayaan ang emosyon na magdikta ng kilos. At sa panahon ng modern dating, kung saan lahat gustong magpaliwanag, maghabol, magparinig sa social media, ang tunay na rare ay yung marunong manahimik. Sabi nga ng Stoic quote, "He who angers you conquers you." Kaya kung gusto mo talagang ipakita ang strength mo, huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanya. Ipakita mo na kaya mong mabuhay kahit wala siya. Kanina, nakilala mo si Marco, yung lalaking sobrang in love kay Ana. Lahat ginawa niya, pero wala pa ring resulta. Ngayon, fast forward tayo. Pagkatapos ng ilang linggo ng katahimikan, nagdesisyon si Marco, "Tama na, ibabalik ko ang sarili ko." Nagsimula siyang bumalik sa gym, nagtrabaho ng maayos, at tinanggal lahat ng reminders ni Ana sa phone niya. Hindi dahil galit siya, kundi dahil gusto niyang gumaling. Sa una mahirap, tuwing gabi, gusto pa rin niyang mag-message. Kung gusto mong maging malaya, alisin mo ang pagnanasa sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Kaya araw-araw pinipili niyang hindi maghabol. Hanggang sa isang araw, hindi na niya kailangan pilitin. Nasanay na siyang payapa. At doon niya na-realize, ang katahimikan pala, yun ang tunay na sagot sa mga tanong ng puso. Isipin mo may hawak kang baso ng tubig. Walang problema kung saglit mo lang itong hawakan, pero kapag ilang oras mo na itong hawak ng mahigpit, magsisimula ng mangalay ang kamay mo. Ganyan din sa taong pinipilit mong hawakan, hindi naman siya mabigat sa una. Pero habang tumatagal, yung bigat ay hindi na galing sa kanya, Galing na sa paghawak mo. At minsan ang pinakamabuting gawin ay ibaba na lang ang baso. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi naman humihingi ng presensya mo. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Madalas yan ang sagot ng mga marunong nang hindi sayangin ang sarili. Hindi mo kailangang ipakita kung gaano mo siya kamahal. Ipakita mo kung gaano mo kamahal ang sarili mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa taong handa lang makinig kapag ikaw ang mali. Ang Stoic way para bawiin ang dignidad mo ay hindi tungkol sa revenge o pagpapakitang mas okay ka na. Dahil tungkol sa paghilom ng may awareness. 1. Tigilan ang self-blame. Hindi mo kasalanan kung hindi ka pinili. 2. Ibalik ang focus sa sarili. Gawing puhunan ang sakit. 3. Observe. Don't react. Hindi lahat ng emosyon kailangan tugunan. 4. Choose silence and composure. Huwag mong ipilit, ipakita mong kaya mong tumayo mag-isa. Sa ganitong paraan, bumabalik hindi lang ang dignidad mo, bumabalik ang kapayapaan mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Kung gusto mong bumalik ang dignidad mo, palitan mo ang iniisip mo araw-araw. Imbes na "Bakit hindi niya ako pinili?", sabihin mo, "Salamat at hindi niya ako niloko pa habang may oras akong bumangon." Dahil sa dulo, ang respeto ng iba ay hindi mo kailangang habulin. Basta hindi mo lang nakalimutang respetuhin ang sarili mo. Sabi nila, kapag mahal mo, hindi ka susuko. Pero sabi ng mga Stoic, kapag matalino ka, alam mo kung kailan ka dapat tumigil. Hindi lahat ng laban kailangang ipagpatuloy, lalo na yung laban na sarili mo na lang ang lumalaban. Minsan ang tunay na lakas ay hindi nasa paghawak, nasa pagbitaw. Kasi hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi ka naman kayang ipaglaban. At hindi mo kailangang habulin ang taong wala nang balak bumalik. Ngayon, pag-uusapan natin ang tinatawag kong Stoic Letting Go Formula. Ang paraan para makalaya ka mula sa pag-ibig na paulit-ulit ka lang sinasaktan, nang hindi mo kailangang maging mapait, nang hindi mo kailangang magpanggap na okay, kundi sa paraang payapa, totoo at marangal. Alam mo kung bakit ang hirap mag-let go? Kasi nakasanayan mo na siya. Yung good morning niya, parte na ng araw mo. Yung ingat ka niya, parang assurance na may nagmamalasakit sa'yo. At kapag bigla na lang nawala lahat yon, parang nawalan ka ng parte ng sarili mo. Ang problema, hindi mo napapansin na habang pinipilit mong hawakan ang hindi na dapat, mas lalo kang nasasaktan. Hindi dahil mahal mo pa siya, kundi dahil ayaw mong tanggapin na tapos na. Sa Stoicism, tinatawag yan na attachment to externals. Ang pagkakabit ng kaligayahan mo sa mga bagay na wala sa kontrol mo. At oo, kabilang diyan ang taong gusto mo pero hindi ka gusto pabalik. Kasi totoo, ang paghihiwalay hindi lang tungkol sa pagkawala ng tao. Tungkol din yan sa pagkawala ng sarili mo sa proseso ng paghawak. Naalala mo yung panahong ginagabihan ka kakahintay ng reply? Yung nag-iisip ka ng kung ano-anong dahilan kung bakit hindi siya nagme-message.
Baka busy lang. Baka lowbat. Baka may problema. Pero deep down, alam mo naman, hindi ka lang talaga niya gusto. Masakit pakinggan pero totoo. At habang mas pinipilit mong maniwala sa baka, mas pinapahirapan mo ang sarili mo. Ang sakit na iniisip mo, madalas guni-guni lang ng utak mo. Hindi na siya ang nananakit. Ikaw na ang paulit-ulit na sumusugat sa sarili mo sa pamamagitan ng pag-asa. Parang paulit-ulit mong binubuksan ang sugat para lang maramdaman mo ulit yung sakit. Kasi doon mo lang nararamdaman na buhay ka pa. Kahit sa totoo lang, unti-unti ka nang nauupos. Ngayon gusto kong turuan ka ng Stoic Letting Go formula. Isang paraan ng pagbitaw na hindi galing sa galit, kundi galing sa malinaw na pag-unawa. Tatlong hakbang lang ito pero malalim. Step 1. Acceptance. Tanggapin ang katotohanan. Hindi ka makaka-move on kung hindi mo tatanggapin na tapos na, at hindi mo matututunang magpatawad kung patuloy mong nilalabanan ang katotohanan. Sabi ni Epictetus, huwag mong sabihin nawala ko siya. Sabihin mo, ibinigay siya sa akin sa isang panahon at ngayon kinuha na siya. Ang Stoic ay hindi tumatakas sa sakit. Hinaharap niya ito, hindi para maramdaman ulit, kundi para tuluyang maunawaan at tanggapin. Kapag tinanggap mong wala na siya, hindi ibig sabihin na mahina ka. Ibig sabihin lang, mas pinili mong makalaya kaysa manatili sa ilusyon. Step 2. Detachment with grace, bitaw ng may dignidad. Hindi mo kailangang maging bitter para makalaya. Hindi mo kailangang magpanggap na okay. At lalong hindi mo kailangang mag-post ng strong independent ako para lang mapaniwala ang sarili mo. Ang Stoic way of letting go ay simple. Huwag mong ipilit ang mga bagay na hindi mo kontrolado. Kung gusto mo siyang kausapin at hindi siya sumasagot, tanggapin mo. Kung ayaw na niyang bumalik, irespeto mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka tahimik. Minsan, ang katahimikan ay mas malakas pa sa kahit anong closure. At tandaan mo, ang dignidad ay hindi nawawala sa pagkawala ng relasyon, nawawala ito sa paulit-ulit mong paghabol, kahit alam mong wala nang pupuntahan. Step 3. Focus on inner peace. Palitan ang habol ng kapayapaan. Maraming tao ang gusto ng closure, pero ang tunay na closure ay hindi mo makukuha sa kanya. Makukuha mo yan kapag tinanggap mo na ang sagot ay hindi mo kailangang marinig mula sa kanya. Ang Stoics ay naniniwala sa konsepto ng eudaimonia, ang kaligayahang nakabase sa pagkakaroon ng mabuting isip at kalmadong puso. Ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangan ng kahit sino para maging payapa, kailangan mo lang ng malinaw na isip at marangal na puso. Kaya sa tuwing naisip mo siya, sabihin mo sa sarili mo, hindi ko siya kalaban.
Pero hindi ko rin kailangang ipilit ang sarili ko sa buhay niya. Ang kapayapaan ay hindi dumarating sa taong humahabol, dumarating yan sa taong natutong tumigil. Naalala mo si Marco at si Ana? Si Marco yung lalaking sobrang nagmahal. Lahat ginawa niya, effort, pasensya, pag-unawa. Pero sa huli, wala pa ring nangyari. Ngayon isang taon na ang lumipas. Si Marco tahimik na lang. Hindi na nagpo-post ng miss you. Hindi na naghihintay ng message. Busy na siya sa sarili niyang mundo. Trabaho, pamilya, gym, mga bagong kaibigan. Hanggang isang araw nag-message si Ana. "Kamusta ka na?" Pero alam mo kung ano ang sagot ni Marco? "Okay lang ako, sana ikaw din." Walang halong galit, walang halong panlalamig. Totoong payapa. At doon niya na-realize, hindi pala kailangan ng closure kapag kalmado na ang puso mo. Kasi minsan ang sagot ay hindi galing sa kanya, kundi galing sa katahimikan mo. Isipin mo ang sarili mo na may hawak na tali. Sa dulo nito siya, ang taong gusto mong hawakan. Pero habang hinahatak mo siya palapit, mas lalo lang siyang lumalayo. Ang Stoic way? Bitawan mo ang tali. Hayaan mong tangayin siya ng hangin kung doon siya masaya. At sa oras na bitawan mo, mapapansin mong ikaw rin pala ay unti-unting gumagaan. Kasi hindi mo kailangang kontrolin ang hangin. Kailangan mo lang matutunang sumabay dito. Kung gusto mong i-apply ang Stoicism sa puso mo araw-araw, ito ang simple pero epektibong formula. One morning reflection. Paggising mo, sabihin mo sa sarili mo, "Marami akong hindi kontrolado ngayon, pero kontrolado ko kung paano ako kikilos." Tout negative visualization. Isipin mo kung paano kung tuluyang hindi na siya bumalik. Hindi para saktan ang sarili mo, kundi para matutunan mong mabuhay nang wala siya at ma-realize mong kaya mo pala. First evening gratitude. Bago matulog, pasalamatan mo lahat ng nangyari.
Kahit yung sakit.
Dahil lahat yan ay nagturo sa iyo kung paano magmahal ng may hangganan. 4. Self-discipline. Bawasan mo ang pag-check ng phone, tanggalin mo ang mga bagay na nagre-remind sa kanya at unti-unti mong itayo ulit ang sarili mo. Hindi para ipakita na mas okay ka na, kundi dahil deserve mong maging payapa. Ang tunay na lakas ay hindi sa paghawak kundi sa marangal na pagbitaw. Kapag alam mong hindi mo na kontrolado, huwag mong ipilit. Irespeto mo ang proseso ng pagkawala. Minsan, hindi mo kailangang kalimutan ang tao. Kailangan mo lang tanggapin na hindi na siya babalik. Ang katahimikan minsan, yun na ang sagot na matagal mong hinihintay. Hindi mo kailangang ipakita na masaya ka, sapat na ang payapa ka. Ang Stoicism ay hindi religion o belief system. Isa itong mindset ng disiplina, dignidad at kapayapaan. At sa mundo ngayon kung saan normal ang habulan, ang Stoic way ay kakaiba. Ang hindi paghabol, kasi sa totoo lang, ang taong marunong tumigil, siya lang ang nakakakita ng daan pabalik sa sarili niya. Kaya kapag gusto mong bumalik sa dating ikaw, yung kalmado, marangal at may direksyon, Gamitin mo ang Stoic Letting Go formula. Hindi ito mabilis, pero sigurado magaling. At pagdating ng araw na iyon, kapag may nagtanong, "Paano mo nagawang maging payapa?" Ngitian mo lang at sabihin, "Kasi natutunan kong hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko para maging mahalaga." Minsan, ang pinakamagandang bagay na pwede mong gawin para sa sarili mo ay ang umalis ng tahimik habang dala mo ang dignidad na muntik mo nang makalimutan. Dahil sa totoo lang, hindi lahat ng iniwan talo. Minsan, yung umalis, siya lang yung tunay na gumaling. Kaya kung nandyan ka ngayon at hirap ka pa ring bitawan, ito lang ang gusto kong iwan sa'yo. Bitawan mo siya, hindi dahil hindi mo na siya mahal, kundi dahil mas mahal mo na ang sarili mo. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, comment mo sa baba. "Pipiliin kong maging payapa, hindi ipilit."